Yan mga idol, magandang umaga sa lahat dyan muna. Magandang araw po sa ating lahat dyan mga idol. Yan. Bali, ngayong araw pala mga idol, wala kaming content fishing ngayon mga idol. Kasi yung gagawin namin ngayon mga idol, si Mrs. mga idol pupunta ng mall, mag-apply daw siya ng trabaho mga idol. Susubukan niya mga idol. Bali, susubukan daw niya mga idol mag-apply ng mall o makuha ba siya, makuha ba siya mga idol ba? Kasi ngayon mga idol, kuan daw, kanang naghanap sila ng mga empleyado ba? Kasi bare months na daw, busy ting busy na. Kaya si Mrs. mga idol, sumubok nga pupunta ng mall. I-vlog ko na lang mga idol kung anong resulta sa kanyang lakad. Ayan. Balik kami mga idol, wala kaming ilis. Na, walang ilis, si Mrs. lang. Ganda mga idol oh.
Yan mga idol, nag-ano ako mga idol, anang sana susubok ako magtrabaho mga idol kasi meron kami usapan ni Mister ba. Kasi nagsubok ay nag-adon din siya, nag-apply na trabaho sa tawag ani sa Mang Inasal. Ayan mga idol, bali tatawagan pa siya mga idol sa ano katapusan. Ay nga ako naman mga idol ay ano susubok ako mga idol kung makuha ba ta ani.
<laughs> Yan yung pinag-usapan mga idol kung hindi siya makakuha ng trabaho mga idol, ako yung magtatrabaho at bali siya yung magba-vlog mga idol. Tapos kapag nakuha naman siya mga idol, kanang nakuha naman siya sa trabaho mga idol, tapos makuha din ako yung trabaho ko mga idol, hindi ko na itutuloy. Bali si Mrs. na lang magtatrabaho mga idol, yung pagba-vlog ko eh kuan ko mga idol, ipapatuloy ko yung pagba-vlog ba. Bali si Mrs. na lang magtrabaho.
Ano kami?
Bali yung kapag nakauwi na siya galing sa trabaho mga idol, siya naman yung magbantay na ni Wilson, tapos ako naman yung lalakad. Yun na lang.
Gani.
Di ba? Kung sakali ba, kung sakali siyang matanggap lang mga idol, kung yun yung plano namin. Kung hindi siya matanggap mga idol, tapos matanggap ako sa aking pinag-applyan mga idol, ako na lang yung magtatrabaho mga idol, siya na lang yung magpapatuloy sa vlog. Anong content man niya mga idol. Ayan. Kung hindi naman ako, kung kaming dalawa mga idol, di matanggap, vlog na namin doon <laughs> balik mga idol. <laughs> Way klaro. Ayan, bali maglakad mo man.
Tanaw kay alauna na.
Bali, babalik daw, sabi ng gwardiya, babalik daw kami ng alauna. Kasi nandun na kami galing mga idol, nandun na kami galing sa mall. Pinauwi lang kami mga idol kasi sabi ng guard nga kailangan daw magsapatos si Mrs. Bali nakakuha na siya ba? Galing kami dito, tapos bumalik kami. Nang halian na lang kami mga idol para pagbalik namin doon mga idol. Doon na lang kami mag-stay. Si Mrs. na lang yung kuan mga idol, yung kuan aakyat sa mall. Ayan. Sama si Wilson mga idol kasi walang magbabantay. Yan. Yan, bali maglakad na po kami mga idol.
Yan mga idol, madto na mi. Wish me luck mga idol at kamay. <laughs> Oh, ayan si Wilson, sasama si Wilson.
Yan mga idol, bali nandito na kami sa merkado. Ta. Ta. Bali papunta na kami sa pag-applyan ni An-An, Kamaring An-an. Tawag ka tatay. Tawag ka tatay.
Tatay, ikaw. Ikaw, amin to, amin. Sana ihatag lagi. Thank you. Salamat sa ni dawat ra man pud ka. Tay, sa mi diri tay.
Oh. Yan, bali papunta na kami.
Kinuha na nimo. Palit palit ani mo saging.
Papunta na kami sa pag-applyan. Dito po siya mag-apply.
Palit na nimo makaon. Be.
Ta.
Ambi ay.
Yan, dala.
May puna. Yung mga idol, wish me luck.
Oh, ay, voice over. Ito.
Ballpen. Ballpen sa.
Ano na lang, pagdabo na sa mong bagay.
Ha?
Mong bag.
Aray sa ko.
Oh, ito.
Saan? Mama, ha?
Ta.
Enjoy.
Timing kanding.
Buko juice mga idol, buko juice. Ah. Yan mga idol, bali maghihintay na lang kami dito mga idol sa merkado. Bali si Kamaring Anan mga idol, tumuloy po siya dito doon sa mall, pumasok na siya mga idol. Ah, sarap ng buko juice. Ano na? Hmm? Uy, isda daw mga idol, isda. Na, nasa baba. Maliit na mga isda. Isda. Ha? Ano to? Ayun, sana tanggapin siya mga idol sa kanyang in-apply ng trabaho ba. <laughs> Yan mga idol. Nang yung kuno pala mga idol, resulta sa pag-apply ni Kamaring Anan mga idol. Siya na lang yung magpapaliwanag kasi natatawa daw siya mga idol. Oh. Akuan. Yan.
Ay, padulit sa kong love kay nahagard na ni.
<laughs> Yan mga idol. Bali yung resulta po mga idol, kinuha lang yung ano,
Ha? Kinuha lang yung aking mga important details.
requirements. <laughs>
<laughs> Yan mga idol, tatawagan lang daw ako mga idol kasi ano, hindi, wala pang bakante ba? Wala pang bakante mga idol, puno pa. Baw, asa ka maibutang. <laughs>
<laughs> Wala pa daw bakante mga idol. Pero sa pag-interview niya mga idol, tinanong siya mga idol kung sino daw si Del Bernard, yung pangalan ko mga idol ba. Sabi niya patay na raw mga idol. <laughs> Kalaki mga idol. Pinatay niya ako mga idol sa opisina ng kwan mga idol, mall mga idol.
Eh, ang kaba.
<laughs> Ha?
Makaba, makaba oy. Ay, kabahin ka.
Makaba.
Pag first time mga idol, talaga yung kaba ko mga idol, hindi maipaliwanag.
Ayun.
Parang hihiwalay yung puso ko sa aking sarili.
<laughs>
Ah. <laughs>
Kinakabahan pa siya mga idol. Kaya pala pagtanong ng kwan mga idol, parang HR manager mo siya.
Sabi ng ano, interviewer,
Oh, interviewer.
Kinsa man is Del Bernard Garcia, sobrang kaba ko mga idol, sabi ko patay na. Mama ko pa <laughs> namatay mga idol.
Kala siya niya mga idol nga ang pangalan niya tinawag mga idol, mama niya, patay na ba? Pero Sa sabi ng kan mga idol, manager o katong kuan take interview nga pangalan ko, sabi niya patay na raw mga idol. Kalaki mga idol. Ayan, bali tatawagan pa daw siya mga idol. Hintay-hintay na lang daw kami tapos Ha?
Ikaw na pud sunod. Ikaw na pud sunod.
Bali ako na yung susunod mga idol sa kuan ba ko? 30 katapusan ba ko mga idol. Babalik doon sa kuan. Babalik doon sa aking pinag-applyan ba, doon sa isang food chain mga idol. Doon pa ako babalik. Mga ay sa kuan pa daw, 30 pa daw kami. Ug kuan mga idol, og tatawagan siya mga idol sa wala pa ay 30, siguro di na lang ako pupunta doon mga idol. Siya na lang yung magkuan mga idol sa trabaho. Bali yung aming kasunduan mga idol, yun na lang yung masusunod kung sino yung unang makatrabaho ba. Yan. Pag natawagan siya mga idol tapos nakapasok na siya, di na lang ako tutuloy doon. Ako na lang magbabantay. Tapos pag uwi niya mga idol, siya na yung magbabantay. Ako na yung magbablog. Kasi kapag siya yung magbablog mga idol, kung siya mahirapan siya mag-content mga idol. Kasi ang makontent lang niya parang daily vlog na lang siguro ba kapag siya yung magbablog mga idol. Kaya mas maganda talaga makapasok siya sa kuan trabaho. Ayan. Yan, sana mga idol, sana nga palarin siya mga idol sa lakad niya ngayon kasi isang araw kaming kuan mga idol lumabas palarang maghanap ng trabaho ba sa kuan. Pero si Mrs. yung kuan mga idol, yung kuan ba naguan ay na parang si Tagalog na hago. Kinapoy? <laughs> Kinapoy kuno. No.
Wala ko'y gamit mga idol, kinuha na lahat yung ano ko.
Mga requirements.
Mga requirements, yung iba lumabas, dala pa nila <laughs> requirements.
<laughs>
Yung ko sabi ko mga idol, patay. Gawas man ka ko kanang gawas gihapon requirements. Kinuha mga idol ba, kinuha.
Ayan yung
Tapos yung exam mga idol, ano, math, math murag magic magic man. <laughs>
<laughs> tapos may exam pa daw mga idol, math daw. Napakahirap daw mga idol kasi yung question sa math mga idol, plus at saka minus lang daw. 5 plus 3 yun na hirapan siya mga idol.
Ay di pod ay di mga divide.
<laughs> Mga divide.
Okay mga idol, pero ano yung mga divide divide nga murag
Lisod.
wow, unsa to inig kanang unsaon na to inig kanang solve.
Eh. <laughs> Ayun.
<laughs>
Ayun mga idol, bali ito lang siguro yung vlog namin ngayong araw mga idol kasi ha?
Di ta magwa tayo shout out.
Nagagama ka?
Ah, sunod na lang.
Bali ko na lang, pintahan na lang yung shoutout na mga idol kasi ngayon lang kami, kakauwi lang namin mga idol sa galing sa kuan mga idol, market ba. Tapos hindi kami makapag-fishing ngayon kasi dahil nga sa mga idol sa paglakad namin ngayon sa pag-apply ng trabaho ni kuan ba, Kamaringanan. Yan. Yan mga idol, sana masuportahan pa rin ninyo mga idol kahit wala kami kuan mga lakad sa fishing mga idol. Yan. Mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming mga video mga idol. Yan, paki-like, share, and subscribe na din mga idol.
Yan, like, share, and subscribe po mga idol at kamaring. God bless po sa inyong lahat.
Ayan. Paalam po mga idol.